Hi, Kasipag, araw po sa ating lahat. So magtatanong sa akin ito, Kuya Chris, paano mawala yung mga ads sa aming cellphone na kusa na lang itong nagsilabasan o nagpa-pop up pag once kami po nag-open ng app, nanonood, nag-e-edit, o kami po nag-online games? So marami po nagtanong sa akin yan, masipag, you know, na paano daw ito mawala itong mga ads na ito? Anong dapat natin gawin? So ito masipag, yan po i-share ito masipag, you know, para magsialisan yung mga ads na yan o magsiwalaan yung mga ads na yan para hindi na po kayo mairita o mainis o madisturbo po sa inyong pinapanood, sa inyong pag-e-edit o sa inyong pag-online games. So meron tayong dapat gawin dyan masipag na, na tamang setup po. Kaya panoorin nyo itong video ito hanggang dulo po para malaman nyo po kung anong dapat gawin. Kasi ito po i-guide ko po sa inyo, no? So para hindi na kayo mainis dyan, ito po, meron na tayong gagawin. Una ay pupunta muna tayo sa ating Google Chrome. Tap tayo na dito sa ating Google Chrome kasi nandito po sa ating Google sa pag-login po natin, no? Ng Gmail natin masipag para tayo po ay maka-open ng ating YouTube, no? Sa ating mga Google account. So ito masipag, tap na po natin ito, tatlong dots sa may gilid sa taas. Kung nandito kayo sa inyong Google Chrome, no? Punta kayo sa tatlong dots sa may gilid sa may taas. Tap nyo po yan. Kung nakita nyo po, punta kayo dito sa settings. So dito sa baba may settings po. So dito masipag sa ating settings, so hanapin nyo po dito masipag sa baba po. Ito po nakalagay dito ay site settings. So site settings, tap nyo po yan. Dito sa, sa site settings masipag, scroll down kayo. Ayan, makita nyo po dito sa baba po masipag itong intrusive ads. So hanapin nyo po yan. Kung nakita nyo po masipag, ha, tap nyo po yan. And then, i-make sure nyo po dito masipag yung intrusive ads, ayan po ay nakatoggle off. Huwag nakatoggle on na. Yan po, pag once na naka-highlight blue, nakatoggle on yan. So toggle off dapat. Yan. So pagkatapos, back tayo. Dito naman po tayo sa ating pop-ups and redirects. So itong pop-up and redirects, dapat po naka-toggle off. Huwag naka-toggle on na. Pag naka, naka-light blue yan, so naka-highlight blue, so naka-toggle on yan. Pag naka-toggle off, yan po. I-make sure nyo po yan, toggle off ha. Then, sunod na po natin yung third party cookies. So dito po, nakaselect po dapat dito sa block third party cookies ha. Huwag po dito sa allow third party cookies. Back kayo. And then dito na po tayo susunod mga kasipag sa ating notification. So scroll up po kayo mga kasipag, hanapin nyo po yung notification, tap nyo po yung notification, and then make sure nyo po dito sa notification mga kasipag, naka-toggle on naman yan. Kung nakita nyo po dyan mga kasipag, naka-highlight blue, naka-toggle on yan, no? So bago sila uh, makapag-notif, no, magsisend muna sila sa atin at tayo po ay mag-a-allow. So magtatanong muna, kumbaga. So back tayo. So pagkatapos dyan mga kasipag, back naman tayo. Dito tayo mga kasipag sa taas sa ating privacy and settings. So tap nyo po yung privacy and settings. Mga kasipag, dito po, i-make sure mo muna dito yung ad privacy. Ito po, ad privacy. Ito nakakakita nyo po dito yung ad privacy mga kasipag. Tap nyo po itong tatlo na to, no? Ad topics, i-make sure nyo po yan mga kasipag, you know, na nakatoggle off. Ha? Nakatoggle off po mga kasipag, huwag nakatoggle on para maiwasan na po yung marekomendahan tayo ng ads dito po sa ating mga app, no, dito sa ating phone. So si Google kasi nagre-recommend talaga mga kasipag, you know? Yan. So back tayo, then make sure na nakatoggle off itong site suggested ads. So make sure po nakatoggle off, huwag nakatoggle on. Ayan ha.
Back tayo. Sorry Google, yung nire-recommend mo sinasuggest. <laughs> Ayan. Then, dito na tayo sa ad measurement. Then tap. Then, eto, wag naka-toggle on, toggle off dapat. Ayan na. So, sana nasundan nyo po itong tatlo na ito masipag sa ad privacy. Then, back tayo mga kasipag. Punta naman po tayo dito sa ating third party cookies. Ayan o. So, make sure nyo po dyan ha. Nakaselect po dapat dito sa block third party cookies. And then dito naman tayo sa ating delete browsing data. Dito sa ating delete browsing data, i-make sure nyo po dito mga kasipag nakaset po sa all time. Ayan ang all time no. Ayan, then delete data. Para po masipag, hindi na po magsilabasan yon yung mga na-propose natin dito sa sites na to, no? No? So, i-clear po natin yan. So, back naman tayo. Sunod naman natin gagawin ay punta tayo sa ating settings ng ating phone. Dito sa settings sa ating phone, masipag, tap nyo po yung settings sa ating phone. So, dito muna tayo sa ating Google. Tap nyo po yung Google. Ito talaga si Google, no? Grabe talaga <laughs> si Google. Kasi naglalagyan kasi tayo ng Gmail dito, masipag eh. Para tayo po ay makapaggamit sa mga app na to. So, kinakailangan po kasi talaga natin ng Google account, no? Yung Gmail natin na ginagamit natin. Yan nga lang, ito si Google, nagre-recommend ng mga ads, no? So, dito, all services, and then dito po sa Google Services, dito hanapin nyo po dito yung ads. So, dito sa ads, masipag, you know? Kung nakita nyo po dito yung ads, ad privacy, tap nyo po yung ad privacy. Dito sa ad topics, ipag-i-make sure nyo po dito ulit, ito ay naka-toggle off. Huwag naka-toggle on ha. Ayan o, naka-highlight blue pag wala sa naka-toggle on. So, make sure na toggle off. And then, add, uh, ito sa app suggested ads, make sure nyo po na naka-toggle off din po yan. Huwag naka-toggle on ha. Ayan o, naka-highlight pag naka-toggle on eh. Ayan, toggle off po dapat. Ad measurement, toggle off po. Ayan ha, toggle off. And then, sunod naman natin gawin, pag wala naka-toggle off na po yung tatlo na yan, so punta naman po tayo dito sa ating delete advertising I D. Mga kasipag, ito naman po ay optional, no? Nasa inyo na po masipag, you know? Para ma-sure talaga na maiwasan na po ito talaga itong mga ads na nagsilabasan. Kasi meron talaga naka-built-in na talaga sa ating phone dahil talaga dito kay Google po masipag. So ito masipag, delete advertising I D, nasa inyo na po, optional po kung gusto nyo po talaga ma-sure na mawala na po yung mga ads na naka-built-in sa ating phone. Back naman tayo, dito mga kasipag, punta naman po tayo dito sa ating setting sa taas, itong connections. Tap nyo po yung connections. Dito sa connections po masipag, you know, sa baba, ay meron nakalagay dito ng more connection settings. Tap nyo po yung more connection settings. And then dito tayo sa ating private D N S. Dito sa private D N S masipag, nakaset po sa automatic. E make sure po nakaset ito sa private D N S provider host name. And para ma-sure talaga na mawala yung ads masipag. At ito po yung itatype nyo po dito sa private D N S provider host name, no? Dapat nakaset. And then ito po yung itatype nyo, D N S dot adguard dot com. So ayan po mga kasipag, type nyo lang po yung D N S dot adguard dot com. So save nyo lang po mga kasipag, you know? So ayan, pag na-save na po mga kasipag, back na po kayo.
Then, yun na po ipasishare ko dyan dito mga kasipag, ano, sa mga makapag-experience po na maganda po, mag-comments po dyan sa feedback nyo po mga kasipag, ano, kung ano yung maganda doon at na gumagana po, na nawawala po itong mga ads sa mga naka-experience po dito. So, yan lang po mga kasipag, ano, sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video at sana po nakatulong. At kung meron kayo suggestion at katanungan masipag, mag-comment na bilis sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin nyo at magagamit po natin ng content video yan. Hanggang sa team kaya at huwag po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.